So ngayon guys, ito nga i-review na natin ang ating Insta360 X3 Motorcycle Bundle version 3. So ito nga, may kasama pa siyang free Insta360 cap. Yan. Thank you sa seller sa ating freebies. Yan, napakaganda ng cap na to. Okay, so start na nga natin ang ating review sa ating first is yung Insta360 X3, ang ating pinaka-unit. Tignan natin ang laman ng ating box. So ito muna, tingnan muna natin yung kung ano yung mga nakalagay sa box. So ayan. Ayan. Makikita natin dito, ang laman nito ay ang Insta360 mismo, charging cable, protective pouch, lens cloth. Ayan. So tingnan natin ang laman. Ayan, ito na ang ating mismong unit. Napakaganda. Ang bagong-bagong Insta360 X3. So, tanggalin na natin sa box. Makikita natin na bagong-bago pa siya at may mga sticker pa siya. Ayan yung mga buttons niya. And then, ito. Ito sa part na to, ito yung kanyang battery. Yan. May sticker pa yan para sure na hindi pa talaga siya nagagamit. Yan. Tignan natin ang likod. Ito, kanyang likod. Insta360 X3. Medyo mabigat siya. Ang unit niya, mabigat. Medyo mabigat siya. At ito nga, tignan pa natin yung ibang laman ng kanyang box. So, ang una nga natin kukunin ay ang kanyang charging cable. Yan. Ito ang kanyang charging cable. Type C na yan. At take note, huwag kayong gagamit ng ibang cable para sa inyong X3 para maiwasang masira ang inyong device. Okay? At sunod ay itong kanyang pouch. Yan. Itong pouch naman, magagamit ito kung lalabas kayo para maiwasan yung mga scratches sa ating device, sa ating X3. Maganda ang texture nitong pouch na to at sure kayo na protective ang ating device para iwas scratches na rin. Hassle kasi kung magagasgas lang ang ating device, eh di sayang, di ba? Then next, itong kanyang mga quick start guide. Itong quick start guide, guys, basahin nyo to kasi maraming information dito ang kailangan natin para sa proper usage ng ating device.
Itong sunod ay ang kanyang waterproofing. Basahin nyo rin yan, importante yan. Sa akin, hindi ko pa binabasa. Pero ayan. And next, itong safety guidelines. And then sunod ay ang kanyang cloth. Ayan. Ito, huwag kayong gagamit guys ng ibang cloth kung pupunasan nyo ang screen ng inyong Insta360. Okay? Kasi pagka gumamit kayo ng ibang cloth, pwede magasgas ang inyong lens. Hassle kung magpapalit kayo ng bagong lens dahil lang sa tinamad kayong gamitin o ilabas ang kanyang mismong cloth. At ito ay ang Insta360 sticker. Sunod naman ay itong kanyang invisible stick, 114 cm invisible stick. Ayan guys, so kung bibili kayo ng invisible stick, bumili na kayo ng original kaysa naman bumili kayo ng mas mura pero i-risk nyo rin yung quality. Kasi may possibilities na pwedeng masira kaagad o maputol. So pag nangyari yun, pwedeng malaglag ang ating device. Sayang din, di ba? Kaya doon tayo sa original palagi. Okay? So itong next item naman natin, ito yung additional mounting or support para sa ating invisible stick. Para kung sakaling gusto mo siyang ilagay sa iba't ibang parte ng motor mo, may additional support ka para sure ka na secured at hindi kaagad mahuhulog ang ating device or ang ating stick. Kailangan may ganito kayo kung gusto nyo ng medyo iba't ibang angles ng shoot ng video camera yung gusto nyong mangyari. Diba? Safety na rin. At ito yung kanyang additional clamp. Ito yung ay ilalagay dun sa support para mai-clamp sa iba't ibang parts ng ating motor. Para safe. Safety first. Yan. So yung sunod natin na itong memory card. So kung may budget kayo, mas okay na bumili kayo ng mas mataas na memory. Okay, next natin na itong motorcycle bundle version 3. Yan, ito ang kanyang laman. So ito, tinanong ko yung seller na other version pa ba silang binebenta. Pero sabi niya, ito na lang yung binebenta nilang version. Okay. So ito, makikita natin yung clamp niya. Napakakapal ng kanyang clamp. Kaya sure ka na matibay talaga to. At hindi basta-basta may sira.
Tignan mo naman ang kapal niyan. Ewan ko na lang kung masira pa yan, <laughs> di ba? Sa kapal ng bakal na yan. Mabigat din siya. Kasi medyo makapal yung ano niya, yung bakal. Kaya mabigat. Kaya nung nilagay ko siya sa aking motor, medyo maalog kasi yung pinagkabitan ko. Hindi gaano katibay yung pinagkakabitan niya. Ito naman is yung additional para sa mga mounts nyo. Kung may mga gusto mo siya ilagay sa helmet mo, ayan, pwede mo paggamitin yan. And then itong next is itong pwede mo siya ilagay sa tangke ng motor or sa top box. Tulad sa akin, nilagay ko siya sa top box ko. Kaya nakuha ko yung magandang shot na parang may drone na sumusunod sa iyo. Ayan. And then itong next, ito yung kanyang pang-adjust sa clamp. Para kung gusto mong higpitan, yan, dyan mo lang yan, ganyan, ikutin mo lang siya para hindi siya mahirap tanggalin or higpitan. Kasi di ba minsan sa sobrang liit niya, nahirapan na tayong matanggal yung ating clamp. So ang next item natin ay itong kanyang screen protector. Ito ay ilalagay natin dun sa screen ng ating X3 para iwas scratches tayo at kung sakali man mabagsak, wag naman sana, alam nating may protection pa rin at alam nating safe na hindi magagasgasan o masisira ang ating screen. Mas okay na yun na bumili tayo ng mga gantong dagdag protection sa ating device para iwas na rin tayo sa mga additional cost kung sakaling masira man ang ating or may magasgas sa ating gamit. Sunod na item naman ay itong kanyang safety strap. Para lang ma-sure natin na secured ang ating camera kung sakaling hawak-hawak natin siya. Ganyan siya para di siya mahuhulog kaagad. Itong ating last item naman ay ang kanyang freebies na sombrero. Thank you kay seller para sa freebies na ito. Itong sunod na items naman natin, itong dalawang items na to ay hindi kasama dun sa ating motorcycle bundle. Pero bumili na rin ako para sa additional protection na rin para sa ating camera. Itong kanyang sticky lens at yung silicone cover. Mas okay na yung mag-invest kayo ng mga gantong items para sa huli, hindi kayo magsisisi kung bakit hindi kayo bumili at nasira kaagad ang inyong camera. So, simulan natin dito sa kanyang silicone cover. Ito ay magagamit ito kung sakaling nagra-rides kayo at yung camera nyo ay nasa mount. Ito yung pwede nyong gamitin cover habang hindi nyo ginagamit yung camera para safe din na maiwasang tamaan siya ng mga debris habang umaandar ang motor.
Sunod naman ay itong sticky lens. Itong sticky lens naman, maraming nagre-reviews nito at nakikita ko na hindi daw gumaganda ang quality ng camera. Pero mas okay na yung safe at hindi masyado maganda ang shot ng camera kaysa naman masira kagad ang lens ng ating camera. Mas mahal ang gastos nun kaysa naman sa video quality. Pwede mo naman ma-edit yung video afterwards. So, ito ang kanyang laman. Tignan natin ang laman ng sticky lens natin. So, ang una ay kanyang cloth. Yan, panlinis. Sunod ay ang kanyang manual X3 lens guard guide. And then, itong apat na to ay yung adhesive para kung sakaling tinanggal nyo yung sticky lens, pag binalik nyo ay may adhesive ulit kayo na magagamit para makabit nyo ulit sa camera nyo yung sticky lens. Sunod ay itong parang guitar pick siya. Pero ginagamit to para matanggal yung sticky lens sa camera. And then next ay itong sticky lens na mismo. Meron siyang front and back. Basahin nyo na lang kung saan siya ilalagay na tama yung front and back. Huwag kayong magkakamali. Okay? So, yun na nga guys. Ito na yung ating motorcycle bundle worth 30,099. Ayan. So, yan yung ating package. So, next, i-review natin na itong ating Insta360 camera na nakalagay sa ating motorcycle bundle. Magra-rides tayo gamit yung camera na to.